Magandang umaga, Kong Erwin, saka sa ating kaibigan si Aljo.
Aljo po.
At sa inyong
Opo, opo.
Opo, Kong.
Opo, opo.
lahat, sa mga nakikinig, mabuhay kayo.
Morning.
Sir, so kahapon, diniretso natin yan dyan si Novecio.
Good morning.
Ano na ho ang disposition nyo rito? Narinig ko kahapon, sabi nyo, bibigyan nyo ng abogado kung wala siyang abogado para maipagtanggol ang sarili niya. Pero I believe, sabi nyo rin na siya ay isasalang sa Lunes para isa sa mga testigo, Kong Fernandez?
Yes. Oo, kasi susi siya dito eh sa link between yung silang mga SPD at doon sa mga Chinese nationals.
Mm. Oho.
Kasi siya yung bodyguard, siya yung driver, siya nakakaalam lahat dun sa loob nung 1811 sa Solemare. So basically, makikita natin dito yung ano yung mga sasabihin niya at legitimate yung <laughs> pero alam mo, kung titingnan mo yung mga CCTV sa BWC, makikita mo na mali na talaga eh. Pero dito, kumbaga, magiging additional natin.
Mm-hmm. Mm.
At ang maganda pa dito, Erwin, ano, kasi may isa pang na kasama niya deponent. Sila yung kasama ng kumuha ng search warrant, nag-apply sila sa judge sa Parañaque.
Oho.
Dalawa sila, isa si Michael Novecio, saka yung isa naman ay si Rainier. Rainier Makadat.
Oho.
At ito ay sumuko na rin at andito na rin sa Kongreso.
Ay, sumuko na rin.
Oo, sumuko na, Kong, at ando na siya sa Kongreso.
Aha. Oo. Aha.
Pinoprocess lang yung pagpasok niya doon. And actually, papunta na nga rin sana ako doon.
Oo. So, isasama niyo na rin siya sa hearing sa Lunes dahil mabigat-bigat na ito.
Yes, Congressman.
Hindi na pwedeng tumanggi yung mga pulis ngayon na nakakontempt at nakakulong dyan ngayon. Kong Dan, hindi na sila pwedeng tumanggi. Ano po?
Yes, oo, kaya nga i-corroborate nito yung mga lahat ng mga sinabi ng mga police na hindi involved. Actually, involved sila sa operation, pero hindi nila alam merong 27 million.
Oho.
Kasi dalawang pangkat to eh.
Hmm. Hmm.
Pangkat ng mga nakakaalam nung 27 million, saka plus 4.6. Kasi ang alam lang nila yung 4.6 lang na nasa spot report. Pero yung 27 million, hindi nila alam. Ibinaba na pala dun sa mga karton.
Mhm.
So basically, this is a game, <laughs> no? A game nila na yung iba nagmukhang tanga dahil hindi nila alam na operation na gamit sila.
Mhm. Mhm.
So i-confirm lamang nung dalawang ito dahil sila mismo yung nag-apply ng search warrant at sila nagsabi doon sa grupo ng mga SPD, sila Major Quijana, kung ano yung meron doon sa mga Chinese nationals na yon.
Hmm.
So basically, alam mo, Sen, ano eh, mas kung magkakaroon pa to ng mas mabigat na ano eh, na repercussion.
Oh. Oho.
Bakit?
Kasi may illegal naman talaga na most likely ginagawa yung mga Chinese, no?
Oho, oho.
Meron naman talaga. But it's a different matter that we have to dig deeper.
Tama, tama naman. Opo.
Ang tingin ko, may mga nalalaman itong mga deponent na to, yun nga lamang, eh, nagka-interest sila doon sa fruits of the illegal activities.
Oho. Oh.
And yun ang nakasama.
Nako.
Kung tinuloy lamang sana nila yung mga apprehension because of the
Opo.
Maganda, oo.
following evidences na nakita nila, ano eh, bro eh.
Opo.
<laughs> Yun ang naging problema nila ngayon.
Alright, Kong, anong kahinatnan nito? Ano magiging dulo nitong kaso na ito? Masasampahan o irerekomenda ninyo na sampahan itong mga pulis na involved na ito sa kaso? Kasi I think on process na yung kanilang dismissal sa service, pati yata si General.
Yes.
So ang maasahan ba natin lahat ng mga ito nakakasabot, 30 mahigit yata ito, ay makakasuhan upon the recommendation of your committee, Congressman Dan Fernandez?
Yes. As a matter of fact, ano, Kong Erwin, no? We were, ano talaga tayo, inaano tayo ni Speaker that magkaroon tayo ng right away na resolution.
Aha, aha.
That's the reason why kumilos agad tayo nung tayo sinabihan ni Speaker na dapat ay magkaroon agad ng resolution yung problemang yan. So, ang nangyari, kinausap natin si General Nartatez, yung administrative case, madidismiss na to mga pulis na to.
Aha.
And after, siguro after this week, magkaroon tayo ng final investigation ngayon, saka siguro isang pang araw, then they will file a criminal case against these PNP officers.
Mm-hmm. Ayun.
And thereby, gugulong na yung people.
Mm-hmm.
Kaya very crucial yung investigation natin sa Monday wherein ma-establish natin talaga yung link na sinasabi na tama yung sinasabi ng mga PNP operatives na hindi alam na meron palang 27 million. Kaya very crucial yung next week natin.
Ayun.
At paglabas ng dalawang deponent na ginamit nila, lulutang at lulutang na ang lahat.
Mm.
Opo, maganda daw, may bumulong sa akin dito, Kong. Talagang dapat may masampulan yan dahil matagal na raw kalakaran yan ng ilang mga pulis. Sa mga illegal din na mga Chinese nationals dito sa Metro Manila particularly.
Oo nga. Kaya nakikita natin dito kung ano, yung nagiging parang, well, hindi naman tayo nagkakaroon ng shame campaign, but basically, pag yung meron tayong ebidensya at inilalabas natin at nagkakaroon tayo ng shame campaign do sa ating hearing, which is the idea of our speaker, eh tingin ko magkakaroon na to ng ano eh ng tinatawag na deterrent sa mga kalokohan. Sana ganoon ang maging idea ng mga pulis natin.
Okay.
Okay.
Kong, panghuli na lamang, pupunta ba kayo sa Congress ngayon at paano ba ito? Ito turn over yata sa inyo yung sumurrender na rin kasi so moot and academic na yung warrant nilang dalawa dahil sumurrender na eh.
Eh yes. Yes, actually ikaw hinahanap pare. <laughs> Hinahanap si Erwin Tulfo.
Papunta ka ba doon ngayon, Kong? Kasi Tetext ito mga media, may naamoy daw sila.
<laughs>
Ngayon, narinig na nila. Papunta ho ba kayo ngayon doon?
Hindi, actually, oh, papunta ako doon.
Oo.
Actually, tinetext na nga kita kanina kasi ikaw hinahanap ng Rainier.
<laughs>
Kaya sabi ko, <laughs> tatawagan kita para pumunta ka nga rin sana.
May programa tayo, Kong, eh.
Eh, makikiusap nga sana ako sa iyo na sana eh, gusto sa'yo sumuko, <laughs> pare.
Oo. Eh,
Kaya kanina napatext ako, hindi mo lang sinasagot yung text ko.
may programa tayo, pasensya ka na.
But mabuti naman napatawag kayo dito.
Oo, pasensya ka na.
At papunta na ako doon in a while, boss.
Alright, alright.
Sana makapunta ka rin.
Ah, Kong, okay. Maraming salamat po.
Sige.
Governor, Congressman Dan
Okay, salamat.
Kong!
Fernandez ng Laguna.
Ay!
Maraming salamat sa tulong, brother. Maraming salamat sa media.
Thank you po.
Okay.
Maraming salamat sa lahat.
Thank you.